Binaliktad ng Court of Appeals eighth Division ang pagpapawalang sala kay dating Senador Leila de Lima para sa kasong drug trafficking. Sabi ng C A, inakwit si De Lima ng Muntinlupa Regional Trial Court Branch two zero four sa basihang binawi ni dating Bureau of Corrections Chief Rafael Ragos ang kanyang testimonya. Pero wala nilang detalyadong diskusyon ukol rito. Kaya mahirap intindihin ang rason sa naging desisyon ng korte. Bigo nila ang korte na tukuyin kung alin sa mga pahayag ni Ragos ang binawi at kung ano ang epekto nito sa mga inilatag ng prosekusyon, pati kung anong bahagi ng krimen ang hindi napatunayan. Iniutos ng Court of Appeals na ibalik sa Muntinlupa R T C ang kaso. Ipinagtataka naman ni De Lima ang desisyon ng C A. Anya, pwedeng makita sa records ng kaso ang sagot sa mga tanong ng korte. Partikular na ang kanilang motion for reconsideration. Gayunman, iaapela nila ang desisyon ng C A hanggang sa Supreme Court. Anya, hindi ito nangangahulugang wala ng bisa ang kanyang acquittal na final at unappealable. Mas matimbang pa rin anya ang pagpapawalang sala sa kanya ng R T C.